Magandang hapon po mga kalaki, five P M na po at ito po ay mga uh, last draw po ng mga lucky numbers sa mga habol po dyan na gusto pong tumaya po, yung mga hindi po nakataya po kanina na pwede pong tumaya po ngayon ng mga two digit ha, three digit, four digit, five digit, six digit. Ito po mga kalaki, pwede nyo pong panoorin, pwede nyo pong kunin at ilaban po sa mga gusto pong humabol na tumaya dyan sa mga may hilig sa mga lucky numbers. Okay, at syempre po, magagandang tips, magagandang code po ang ibibigay natin sa inyo mga kalaki. Kaya tutok-tutok na po dito mga kalaki. Kaya eto na po, ipagkakaloob ko na po sa inyo ang mga lucky numbers natin. Kaya kung ako sa iyo, kunin mo na ang mga listahan mo at ibibigay ko na po ang mga lucky numbers na gusto mo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Pero bago yan mga kalaki, iinom muna ako ng tubig. Okay? Ito po mga kalaki at ako'y nauuhaw na. Okay mga kalaki ha. Tandaan niyo po ang lucky numbers po namin, inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. At syempre ang ibibigay ko po ngayon mga kalaki ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers po para po sa masusugid nating mga lucky followers na lagi pong nag-aabang sa atin. Okay? At eto na po mga kalaki, handa ka na ba yung mga listahan mo? Pag nakita nyo po at napanood ang lucky numbers na to, pwede nyo po itong kunin at tayaan sa loob po ng tatlong araw bago nyo po bitawan. Ito na po ang unang two digit lucky numbers. Ang unang two digit lucky numbers ay number number twenty-one at number seventeen. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number number three at number sixteen. At syempre ang pangatlo pong two digit lucky numbers ay number number twelve at number twenty-five. Ayan po mga kalaki ang ating two digit lucky numbers. Syempre isunod na po natin ang ating three digit lucky numbers. Kaya ang three digit lucky numbers mo ay number number one nine eight. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number six three seven. At ang pangatlo po ay number eight one six. Ayan po mga kalaki. At syempre po, yan po ang three digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four digit lucky numbers. Ayan po, ang four digit lucky numbers natin ay number one one three eight. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number six two nine seven. At ang pangatlo po ay number five five three zero. Okay mga kalaki, wait lang po ah. May bibili lang po. Ilan po? Ito po. Ito po.
Ito po. twenty twenty-nine. Salamat. At ayan po yung pangatlong four-digit lucky numbers. Ano po? At syempre po, uh, bago ko po ibigay ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers po para sa lahat po, abay dapat po naka-follow muna kayo sa mga legit na account namin para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw. Ano po? Mga kalaki, ingat-ingat po kayo sa mga fake account po ng mga nagkalat po dyan na kinukuha po ang picture ko, ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po ako yun. Baka mali po kayo nung naifa-follow, naku, hindi po ako yun. Baka mali po kayo nung nasasalihan sa private consultation, hindi po ako yun. Subukan niyo pong tawagan yung mga fake account na yun, hindi po yan sasagot mga kalaki kasi mga fake po yan, hindi niyo po ako makikita dyan. Ito po ang legit na account na ginagamit ko ngayon, Red Parunquin po. Kasama ko si Lola Carmen sa picture, sa profile na merong two hundred sixty thousand followers mga kalaki. Ito po yung i-follow nyo at dito po kayo hihingi ng mga lucky numbers at sasali sa private consultation, okay? At meron po tayong second account, Aris Gatchalian din po. At syempre may YouTube po tayo, Red Parunquin na merong seventeen thousand two hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong four hundred forty-five thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation. At i-code ko po ang birth month at birth year mo. At malay mo dito ka pala swerte pag na-code ko ang birth month at birth year mo, ano, baka dito pala ikaw manalo mga kalaki. At bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit na tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. At sa mga sasali po sa mga interesado, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Okay? Ingat-ingat po tayo. At syempre po, at eto na po mga kalaki, ha, bibigyan ko po kayo ng discount sa mga sasali po ngayon dahil good for three months po ang membership. Discounted ka na po sa loob ng three months, kaya member ka sa akin ng August, September at October. Ito po ay walang pilitan na sa mga may gusto lamang po, subukan mo ng private consultation. Baka dito ka swertehin. Message ka na. Believe me. Ayan po mga kalaki, okay. At syempre po, ibigay na po natin ang mga five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na ang iyong listahan. Ito na po. Number thirty-one, number thirty-six, number twenty-four, number twenty-five, number nineteen. At ito pa po ang isa. Number twelve, number eighteen, number thirty-seven, number six, number twenty-two. At syempre bago po ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ito na po ang unang six digit lucky numbers. Number Number thirty-seven, number forty-one, number thirty-eight, number twenty-three, number nine, at number sixteen. Ayan po. At syempre po, ito po ang pangalawang six-digit lucky numbers. Number twenty-four, number twenty, number fifteen, number twelve, number twenty-eight, at number thirty-five. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po at three days po bago bitawan ang mga numero namin. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya, Pamilya Cortez. Ayan po, Pamilya Cortez po ng Angono Rizal. Ayan po sa mga taga Angono Rizal po, shout out po sa inyo sa Pamilya Cortez. Maraming salamat po. Araw-araw daw po silang nanonood tuwing alas singko ng umaga hanggang gabi daw po ng mga lucky numbers natin. Thank you very much po. Tumihingi po sila ng three-digit lucky number. Sige po, papadalan ko po kayo at saka S T L. Okay po, two-digit din po yung S T L na yan. Okay? At syempre po, sa mga, ano to, sa mga vegetable vendor, sa mga fruit vendor naman po mga kalaki, diyan po sa may San Fernando City, La Union. Hello po sa inyo dyan. Uy, San Fernando City, La Union, magandang dagat din dyan, lalo na sa may San Juan, sa, sa may surfing area. Hello po. Maraming salamat po dyan kila Ate. Ayan. Kila Ate Roda at kila Ma'am Mona Lisa. Hello po. Shout out po sa inyo dyan. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers po sa wedding. Padadalan ko kayo agad-agad. Okay? Sa mga gusto po magpa-shoutout mga kalaki, ito po ah. Message lang po ng message. Make sure po na nakapollow. Pag nakita ko, nakafollow ka at nagpapa-message ka, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck!